Pagkatapos mga ka-cooking, pag nailagay nyo na ang inyong mga mangga sa isang mangkok, lagyan nyo na ng sugar and then kunting salt. Tapos naglagay na din ako ng Korean chili powder. Pagkatapos ay haluin lang natin to ng mabuti. Take note po, huwag po tayo maglagay dito ng tubig kasi kusa po siya magtutubig. Ayan, magtubig. Tapos iburo lang natin to ng 1 week or 3 days, pwede na muna to siyang matikman. Summer talaga, pag maraming bunga na yung mga mangga namin, ganito po ang ginagawa ko. Lagay lang natin to sa ating garapon. Itong gamit ko ay plastic na garapon. Ito yung pinag-anuhan ng mga kimchi, mga ka-garden. Hindi ko lang tinapon kasi alam ko magagamit ko yan.
Tayo sa pangalawa nating recipe sa mangga. Lagay lang natin ang ating manggang hiniwa dito sa ating mangkok pa rin. Tapos maglagay tayo ng sugar ulit and then kunting salt. Ang ginagawa ko talaga, dinadamihan ko talaga yung sugar. And then ganituhin nyo lang ng mabuti. Ang tawag niyan, halu-haluin nyo ng mabuti. Tapos ito mga ka-garden, maglalagay po ako ng kunting tubig. Yes po, konti lang na tubig ang ilalagay nyo. And then mix na naman ulit para matunaw yung sugar and then ang ating asin. Tapos kunti lang asin na ilalagay nyo mga ka-garden para hindi maalat. Tayo maglagay dito ng suka kasi ito ay mag-aasim yan kusa dahil sa ating mangga. Tapos kung gusto nyo maanghang-anghang, pwede kayo maglagay ng sili. Yan, naglagay na din ako ng sili. And then mag-add rin tayo ng bawang at saka paminta, tapos dahon ng paminta. Tapos the same pa rin, ibabad pa rin natin, ay iburo pa rin natin ng 1 week. Ayan, masarap na yan mga ka-garden at may kunting anghang. O mga ka-garden ay naka 3 days na tayo. Susubukan natin tong tikman una yung ating ginawang mangga na may Korean chili powder. So, ginawa ko na rin to last year mga ka-garden, pero ang kulay ng aking mangga nun ay manibala na. So maganda ito kasi ano pa lang siya, bubot pa lang.